Siya si Nora Cabaltera Villamayor o mas kilala sa tawag na Nora Aunor. Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Siya ay pinanganak noong May 21, 1953 sa Iraga, Camarines Sur, dito sa Pilipinas. Ang kanyang ibang pangalan ay Ate Guy. Maliban sa kanyang pagiging aktres, siya ay isa ring recording artist at film producer simula 1967 hanggang ngayong taong 2025. Ang kanyang asawa ay ang veteran actor na si Christopher De Leon simula 1975 hanggang 1996. Kabilang sa kanilang limang anak sina Lotlot, Ayan at Matet. Granddaughter naman niya si Janine Gutierrez. Si Nora Aunor ay may siyam na kapatid, kabilang si Eddie Villamayor, na former actor. Ang kanilang mga magulang ay sina Antonia Cabaltera at Eustacio Villamayor. Sa paglaki ni Nora, ang kanyang lola na si Teresa ang nagturo sa kanya na kumanta. Ang unang kanta na kanyang natutunan ay ang The Way of a Clown. Ang Tita Belen Aunor ang nagturo naman sa kanya ng diction, interpretation at expression habang siya ay kumakanta. At ang kanyang Tita Belen din ang nagbigay sa kanya ng screen name. Bago pa man sumikat si Ate Guy, napagdaanan din niya ang napakahirap na buhay sa kanyang kabataan. Napagdaanan din niya ang pagbebenta ng mga mani sa loob ng mga bus at malamig na tubig sa harap mismo ng Bicol Express train station bilang kanyang hanap buhay. Siya ay naging champion sa The Darigold Jamboree Radio Singing Contest at ang kantang nagpapanalo sa kanya ay ang You and the Night and the Music.
You and the night and the music thrill me, but will we be one?
Pagkatapos niyan ay siya ay nanalo ulit sa Radio Singing Contest na The Liberty Big Show. Siya ay pumasok sa National Singing Contest na Tawag ng Tanghalan. Siya ay natalo sa kanyang unang subok pero naging champion sa kanyang pangalawang attempt. The Grand National Finals ng Tawag ng Tanghalan ay noong May 29, 1967 kung saan kinanta niya ang Moonlight Becomes You. Si Nora ay nakapag-aral sa Mabini Memorial College noong 1959 hanggang 1960 para sa kanyang first grade. At lumipat naman sa Nichols Air Base Elementary School noong 1960 hanggang 1962 para makamit ang kanyang second grade.
Nakapagtapos naman siya ng high school sa Generosa de Leon Memorial College sa Parañaque. Si Nora Aunor at ang aktor na si Christopher De Leon ay kinasal noong January 25, 1975 sa civil ceremony. Si Nora at Christopher ay may isang biological child at ito ay ang aktor na si Ian De Leon na ipinanganak noong 1975 at ang four adopted children na sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Si Nora at Christopher ay nag-renew ng kanilang vows noong January 27, 1976 sa religious ceremony. Kalaunan naman ay nag-separate ang dalawa at ang kanilang kasal ay na-dissolve noong 1996. Si Nora Aunor ay naging permanent resident ng United States simula 2008, pero nanatili pa rin ang kanyang Filipino citizenship. Noong 2011, siya ay bumalik sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang acting at singing career pagkatapos ng 8 years na hiatus. Simula 1960s hanggang ngayong taong 2025, si Nora Aunor ay nakagawa ng mahigit 180 films sa iba't ibang genre mula sa musical, comedy, romantic comedy, romance, and love story. Kalaunan, siya ay nakagawa ng mga pelikula sa ibang genre tulad ng drama, biographical, film noir, action, thriller, horror, and art house films. Hindi na mabilang sa sobrang daming mga parangal ang napanalunan ni Ate Guy, kaya naman siya ay nanalo ng Philippine Box Office Queen Awards simula pa noong 1970s, 1980s, at 1990s. Hindi ko na maisa-isa dahil sa sobrang dami mga parangal ang kanyang napanalunan bilang isang Best Actress mula sa award-giving bodies tulad na lamang ng FAMAS Awards, Gawad Urian Awards, Asian Film Awards, PMPC Star Awards for Movies, Metro Manila Film Festival, hindi lang sa Pilipinas dahil meron ding international, sa Cairo International Film Festival Awards, Asia Pacific Screen Awards at napakarami pang iba. Sobrang galing ng kanyang acting performance lalo na sa The Flor Contemplacion Story, kaya naman siya ay binansagang Philippines Superstar. Napaka-talented ni Ate Guy dahil hindi lang sa acting siya magaling, dahil napakaganda rin ang kanyang boses, kaya naman nakapag-release siya ng mahigit 360 Singles at na-record niya more than 200 songs at over 50 albums. Alam niyo ba na si Ate Guy Nora Aunor lang ang Filipino na na-feature sa HBO, ang American Cable Network, na ang palabas ay documentary film patungkol sa film achievements of the world's greatest actresses noong 1997. Siya rin ang kauna-unahang Filipino actress na umupo bilang juror sa International Film Festival sa Hawaii noong 1996. Napag-usapan at napagkasunduan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang award-winning actress na si Nora Aunor ay ibigay sa kanya ang title na National Artist noong 2022. Si Ate Guy Nora Aunor talaga ang na-considered to be the greatest Filipino actress ever and one of the world's best. Hindi lang pala sa Cairo, Egypt ang kanya napanalunan na international awards dahil nanalo rin siya sa East Asia sa Malaysia, sa Brussels noong 2004, sa Italy noong 2012, at sa Australia noong 2012. Sa napaka-overwhelming na fame and achievements ni Ate Guy, marami sa mga netizens and fans ang nagtatanong kung magkano nga ba ang net worth ng ating Philippine superstar. Well, huwag kayong magugulat dahil parang napaka-humble naman ng ating batikang actress na si Nora Aunor. Dahil ayon sa celebritynetworth.com na updated lamang ngayong araw, April 17, 2025, ang total net worth ni Nora Aunor ay umabot na sa 20 million US dollar o tumataginting na 1.1 billion pesos. At ang mga naiwang kayamanan ni Ate Guy ay kanyang ipapamana sa kanyang anak na si Ian De Leon at sa iba pang mga kapatid dito. Ang Philippine superstar na si Nora Aunor ay pumanaw ngayon lamang Miyerkules, April 16, 2025, habang nag-undergo ng heart procedure. Isang buwan bago pa man ang kanyang 72nd birthday ngayong May 21. Rest in peace to the Philippine superstar Nora Aunor. Nalungkot ka rin ba sa nangyari kay Ate Guy Nora Aunor? Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-comment at subscribe para palagi updated sa aking showbiz updates.